Good morning, good morning mga idol. Today's episode mga idol, update mga idol, uh, dalawang libong mga kapulisan mga idol ay nakapalibot na ngayon mga idol sa um, surroundings at saka sa loob ng K O J C mga idol, or itong Kingdom of Jesus Christ mga idol, para i-serve ang warrant of arrest kay Quiboloy. Ito mga idol, uh, comment lang tayo mga idol dito sa nangyayari uh, sa Davao mga idol, na lantaran ang violation ng mga kapulisan mga idol na hindi natin itong nagugustuhan. Kung mapapanood ninyo dito mga idol, ay mayroong isang miyembro ng K O J C na nangangailangan ng tulong medikal at hindi po pinapapasok ang mga lawyer, nurse, doktor o iba pang mga miyembro ng K O J C upang tulungan, sagipin itong nangangailangan ng tulong dahil inaatake. Pilit silang hinaharangan ng mga miyembro ng S A F, ng, ng, ng SWAT o P N P na hindi natin maintindihan mga idol, bakit nila ito ginagawa. Ano ba ang unang tungkulin ng kapulisan? Di ba magserbisyo, protect, to serve and protect the Filipino people. So ano na nangyayari mga idol? Hindi man lang matulungan itong inatake, papasukin man lang ang lawyer, doktor, nurse upang sagipin itong inaataking uh, miyembro ng K O J C mga idol. Buhay ng tao ito mga idol. Hindi tayo miyembro ng K O J C mga idol, pero nakikita natin ang hindi magandang pinagagagawa ng administrasyon ito. Bilang mamamayan sa bayan ng Pilipino mga idol, nakakalungkot, masakit tignan, panoorin ang mga ganitong pangyayaring panghahara sa isang religious sect mga idol. Hindi ko maintindihan ang nasa isip ng gobyernong ito kung ganun na lang kaimportanteng mahuli si Quiboloy. Hindi ko sinasabing hindi siya hulihin, ngunit kung ikumpara sa mga maraming kaso dyan, pumatay, ng rape, nagnakaw, at marami pang ibang mga kaso, ngunit hindi ganito ang kanilang mga pinagagawa. Hindi, hindi nga makapagpadala ng isang batalyon ng mga kapulisan para manghuli rito. Hindi sila nagbibigay ng, ng sobrang atensyon para hulihin ang mga kriminal na yun. Maraming mga kriminal, drug lord, na mabibigat ang kanilang mga kaso na hindi nila bibigyan ng atensyon. Ngunit dito sa isang pastor na ito, na kahit sabihin natin papaano ay meron siya nagawang kabutihan sa, sa kanyang sinasakupan, na ganito ang turingan sa kanya mga idol. Tignan ninyo mga idol, panoorin ninyo ang lantarang panghaharas ng mga kapulisan sa pamumuno ni General Torre.
Hindi naman masama, hindi naman masamang tao yan, kuya.
Tingnan nyo guys, di magpadaan guys oh.
Sir, sir! Sir, escortan mo na! Escortan nyo na to!
Emergency to, emergency. O, asan team leader niyo dyan? Official niyo dyan. Sir, may emergency dito pa tayo niyo padaanin, sir? Nakikiusap na ho kami, sir, oh.
Grabe naman to.
Gusto niyo po, escortan niyo na lang po, pasamahan niyo po. Kung diskumpiyado ho kayo.
Grabe naman to.
Nakikiusap kami, sir, oh. Pasamahan niyo po, sir. Gusto niyo magpasama kayo ng mga sampung tao, sir. Kung diskumpiyado kayo.
Mga idol, panoorin natin mga pangyayari dito sa loob at labas ng K O J C mga idol.
Nakikiusap kami, oh. Padaanin niyo yan. Asan yung team leader niyo, sir?
Ha? Kaya nga eh.
Bakit ganon?
Ate, may, may inatake dyan!
May inatake na dito.
Dali. Pahangyo, sir.
Dito ba?
Ni, wait, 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 sir.
Respeto naman!
Sir. Need, need og lawyer. Nine, need, need og lawyer, need og lawyer sa sa dulo.
Agi ami, palihog lang.
Miss King, si attorney na lang. Sir, si attorney na lang, si attorney na lang.
Isa lang naman po.
Putang nyo.
Sir, lawyer ni lawyer.
Please lang, nurse kami.
Okay, pag naay namatay,
May kailangan ng tulong, padaanin nyo, nurse yan.
pag naay mamatay ha, manubag mong tanan.
Ano pangalan mo, kuya? Patingin ang pangalan mo. Para alam natin. Ayan yung tsapa niya, oh. Uy, pakita!
Kayo!
Tang nyo!
Lima na ang namatay. Sige lang.
May inaatake doon, nurse yan. Ayaw nilang padaanin.
Sir, paagi among nurse! Paagi ami!
Lawyer, nurse, may inatake doon. Ayaw nilang padaanin. Putang mga pulis na ito.
Ayaw namin ng dahas kayo, ayaw nyo rin ng dahas. Nakikiusap kami na maayos sa inyo, may inatake doon. Papasukin nyo yung nurse, padaanin nyo yung nurse. Bakit ganyan kayo? Hindi nyo ba marinig yung pakiusap namin sa inyo?
Wala ba kayong pamilya, sir?
Mga mamamatay tao na to mga to.
Padaanin niyo, sir. Abogado namin yan, sir.
Oh, sir! Sir! Mga matay na po sila. Pera!
Wala ba kayong mga pamilya, sir? Grabe naman. Grabe. Wala ba kayong mga konsensya? Wala ba kayong mga puso? Asan ang mga puso niyo?
Team leader. Sir, ikaw, sir. Nasa likod, sir.
Sir, ako na sila!
Sir, ikaw, sir. Nakita mo naman siguro yung sitwasyon dito, sir, no? Nakikiusap kami sa inyo. May inatake doon, no? Papasukin niyo yung nurse.
May namatay na, sir. May namatay na, sir, ha? Masakit mawalan ng mga mahal sa buhay.
Lima na yung namatay. Gusto niyo pa ba madagdagan yung lima na yun, sir? Huwag naman ganun. Nakikiusap kami na maayos sa inyo, sir. Ayaw niyo ng dahas.
Grabe.
Kami ayaw din namin ng dahas.
Putang ina, papabayaan nilang mamatay. Papabayaan nilang mamatay. Gusto lang nila pumasok, mga nurse yan.
Nurse yan, nurse at abogado. Kung diskumpiyado kayo, sir, pasamahan niyo, sir.
Ayun na, nakapasok na.
Kahit uh, twenty katao.
Nakapasok na. Nakapasok na.
Demonyo na, sir. Ba?